Umarangkada na rin ang pagdinig ng Kamara sa nawawalang P D L o Person Deprived of Liberty sa New Bilibid Prison at mga natagpuang buto sa septic tank ng Bilibid. Inisa-isa sa pagdinig ang mga di umano'y questionableng gawain sa loob ng kulungan. Ang sentro ng balita mula kay Ryan Lesigues, live.
Aljo, naging mainit nga ang uh, pagpapatuloy ng pagdinig sa Kongreso kaugnay nga sa missing na inmate na si Michael Cataroja. Sa pagdinig, Aljo, ay uh, sinabi ni Director General Catapang na posibleng buhay pa itong nawawalang inmate. Sa umpisa pa lang ng pagdinig ng Kongreso sa napaulat na nawawalang inmate mula sa Maximum Security Compound ng N B P na si Michael Cataroja, tila agad uminit ang ulo ni Representative Erwin Tulfo. Bukod kasi, Aljo, sa isyu ng pagkawala ng isang P D L, marami pang kabulastugan ang naungkat ng mambabatas. Kabilang na dito ang hindi pantay-pantay na karapatan na ibinibigay ng Bureau of Corrections o BuCor sa mga inmates. Una sa listahan ni Tulfo, ang mga may pera lamang yung nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng pitong araw na conjugal visit. Kwinestyon din ng mambabatas ang libreng wifi, pag-order ng pagkain online, pagpasok ng mga mamahaling alak at pagsasagawa ng konsyerto. Hindi kasi, Aljo, benta kay uh, Tulfo yung dahilan ng BuCor na ito ay pagpapataas lamang ng moral ng mga inmates. Tanong tuloy ngayon ng mambabatas, sino ba talaga ang namamahala sa BuCor? Naungkat din ng kongresista ang problema sa conge- congestion sa N B P. Hirit pa ng mambabatas, lumang tugtugin na ang mga problema sa N B P. Lumalabas naman sa pagdinig na malaki ang posibilidad na tumakas mula sa kulungan si Cataroja. Taliwas ito, Aljo, sa unang napaulat na patay na ito. Pangako ngayon ni BuCor Director General Catapang, mas higpitan na ang pagbabantay hindi lamang sa mga inmates kundi maging yung mga tauhan ng New Bilibid Prisons or N B P. Aljo, isa sa nakikita ngayon na solusyon ni Catapang para maiwasan na yung mga kabulastugan na ginagawa ng mga inmates, maging ng ilang personnel dyan sa Bureau of Corrections ay yung pagkakaroon or paglalagay ng mga C C T V. Sa pagdinig kanina, Aljo, sinabi din ni Catapang na lahat ng problema na kanyang kinakaharap ngayon ay minana lamang niya sa nakalipas na administrasyon dyan sa BuCor. Aljo.
Yeah, Ryan, uh, may tanong ko lang, uh, napag-usapan ba sa pagdinig ang uh, kalidad ng pagkain na ibinibigay ng pamahalaan sa mga P D L dyan sa Bilibid?
Aljo, isa yan sa natalakay kanina at yun nga yung isang rason daw kung bakit uh, pinayagan itong uh, pagkakaroon na ng uh, or, or nakakapag-order na online ng pagkain itong mga inmates dahil uh, kung tutuusin talaga, Aljo, talagang mababa yung nasa between sixty to seventy pesos na budget bawat P D L, kung kaya't uh, aminado sila na talagang prone sa pagkakasakit dahil kulang nga sa nutrisyon itong uh, mga P D L. Kung kaya't hiling din ngayon ng pamunuan ng BuCor na madagdagan kahit hanggang isandaang piso yung budget bawat P D L para naman pagdating sa kanilang pagkain. Aljo.
Alright, maraming salamat na uh, Ryan Lesigues.